Meron ka ng sariling bahay. From nangungupahan to house owner. Hi guys! Welcome back to my channel. It's been a while since nag-vlog ako. Medyo busy ang Tita Lyka ninyo. At syempre kapag preggy, alam niyo naman, medyo maraming ginagawa or kaya naman madalas tulog ang buntis. And for today's vlog ay samahan niyo ako sa aming journey pagpunta sa bahay na pinapagawa ng aking ina.
Tita Lyka.
Ngayong araw niya lang makikita ang kanyang bahay. So madalas nakikita niya yan sa mga vlog na ginagawa ko. Ngayong araw na to ay ramdam na ramdam ko ang excitement ng aking ina. Siyempre ito ang kanyang purpose ng pagpunta sa ibang bansa, ang makabili ng bahay. So napaka-safe talaga ng subdivision na to dahil merong mga guard na 24/7 na nakabantay sa gate at nagro-roving. Medyo kakaunti pa lang po ang mga bahay na merong nakatira. Yung iba kasi ay hindi pa gawa or kaya naman po is ongoing ang pagpapagawa, kagaya ng sa amin. Bungad ng subdivision ay merong kagad playground. Nasa bungad din ang kanilang office. So up and down ang subdivision na to kumpara dun sa aming subdivision na row house po ang aming bahay. Medyo bandang dulo ang nakuha ng aking ina, pero kahit ganun pa man ay masaya at galak na galak kami. Dahil syempre, meron na kaming sariling bahay. So syempre, tinanong ko rin naman dyan nung kami ay nag-orientation regarding sa parking lot. Pwede naman daw mag-park sa tapat ng bahay mo, pero as much as possible, syempre hindi nakakaabala sa ibang mga residente. Ayan, makikita nyo ang aking ina na tinitingnan ang mga bahay na kanyang katabi. Which is very soon, makikita niya na yung pinapagawa niyang bahay. Ang dami niyang chika nung time na yan. At ito na ang bahay na pinapagawa namin. Pina-extend na namin yung likodan at harapan po niyan. Siyempre yung harapan ay papalagyan namin ng terrace. At dahil nga excited ang aking ama ay nauna na siyang bumaba. And this is it, pansit. Ito na ang bahay na pinapagawa ni Mama Vilma. Natutuwa siya dyan kasi ang bilis daw ng paggawa ng kanyang bahay. So ang pinili namin is yung major improvement, which is halos lahat ay pinaayos namin from labas hanggang likod. Medyo pricey ang pagpapagawa, syempre mahal ang materyales at labor. Pero kahit ganon, ay napakasaya naman dahil ito na ang bahay na pinapangarap niya. Simula nung bata kami ay nangungupahan lamang po kami. Andun yung time na wala kaming pambayad ng bahay, pinapalayas kami. Andun din yung part na tumira kami sa mga kamag-anak namin. Yung part na wala kaming pambayad ng ilaw or tubig, kahit nga ultimo pang ulam. Pero bilib ako sa mama ko dahil hindi niya kami sinukuan, lalo na't mga bata pa lamang kami.
ay matitigas na yung ulo namin. Yung nakita nyong extension sa may dulo, ay yun ang magiging kwarto ng aking lola. Dahil gusto niyang mapag-isa, ay doon siya sa may bandang dulo, which is malaki naman yung part na yon. Ito naman ang second floor na gusto niyang palagyan ng tatlong kwarto. Makikita niyo dyan yung aking ina na ang daming sinasabi niya dahil ang dami niyang gusto maging plano. At ito naman ang aking ama na hindi mapirme at gustong tingnan ang bubong. Umakyat siya dyan guys para makita niya yung bubong. So ang nakakatuwa naman sa mga parents ko is yung papa ko, napaka hands-on yan. Once in a while, lagi siya pumupunta dun sa pinapagawa naming bahay. At yung mama ko naman po ay hindi naubusan ng kanyang gustong ipagawa. Siyempre naman, nakaka-excite naman, di ba? Meron ka ng sariling bahay. From nangungupahan to house owner. At yan, makikita nyo na siya ay nag-iestima ng kada kwarto na gusto niyang gawin. Kung saan niya gustong ilagay yung pinto at yung design na gusto niyang mangyari. Pero good thing na lang na nandyan ang aming contractor na tinulungan niya ang aking ina na mag-layout ng gusto niyang mangyari sa kanyang tatlong kwarto sa taas. So binigyan siya ng idea kung anong dapat gawin. At ako naman ay busy kaka-video. Hindi ko na ipapakita or paparinig sa inyo kung ano yung pinag-uusapan nila. Pero so far, okay naman lahat and nasettle naman kung ano man po ang gusto mangyari ng aking ina. From up hanggang sa may baba. Diyan naman po ay pinag-uusapan nila kung saan ilalagay yung TV rack. So, syempre, mas maganda at mas convenient talaga kung ilalagay sa may ilalim ng hagdanan na kung saan pwede mo pang lagyan ng storage area. At dito naman, makikita niyo naman yung aking ina na nag-eestima naman ng gate na papalagyan niya. So, ayaw niyang maglagay ng kusina sa loob ng kanyang bahay para daw hindi mamantika at mabaho. So, syempre bahay niya yan kaya siya ang masusunod. Your wish is our command. Andyan naman yung papa ko at yung contractor na handang makinig sa kanyang mga gustong mangyari. From videos, now in person, nakita niya na ang kanyang pundar na bahay. Happy ang person, nakita niya na ang kanyang house. At ngayon ay pupunta naman kami sa isang shop na bilihan ng pinto. So, anim ang bibilhin naming pinto, including the main door. So, malapit lang naman to sa area namin and dito marami siyang pagpipilian na pinto. So, sabi ng papa ko ay maganda dito dahil tuyo na or matagal na yung kahoy na to. Kapag basa daw po kasi, syempre mas madali siyang masira, which is nangyari din sa aming mga sliding door. Kapag fresh na yung kahoy, syempre mabilis siyang mabitak. Eh may aso pa ako, kaya naman bonggang-bongga talaga ang aking mga sliding door. At iyan, may catalog at maraming tinuturo at gusto ang aking ina. Pero iyang parang banig, yan yung gusto niyang mangyaring main door namin. Ang sarap mag-ayos ng bahay, lalo na't alam mong sayo na to.
Kung gusto nyo rin magpa-customize ng pinto, just search ZRZ Woodworks. Meron silang branch sa Fairview at meron din sa may Montalban. Along highway lang to ng Barangay Burgos. Yung pinakita ni Manong na pinto, yun yung gusto ng aking ina. Siyempre gusto niya iba yung kulay sa may gitna. At pagkatapos ng aming pinuntahan, syempre nagutom sila, kaya naman naisip namin kumain sa bagong tayo na Mang Inasal dito sa may malapit sa may munisipyo. Malaki to compare dun sa Mang Inasal na nasa loob ng Robinson. At grabe, napakalamig. Ang daming aircon, meron pang electric fan, bongga. Gusto namin talagang kumain dito ng aking asawa, pero wala kaming time. Good thing na lang talaga. At ngayong araw na to ay nakakain na rin kami. Together with my mama and papa at dalawang pamangkin. Medyo kaunti lang ang tao nung araw na yan. Yun nga lang, dito sa branch na to ay wala silang GCash or bank transfer. Cash basis lang sila. Meron namang mga ATM machine sa area, yun nga lang hindi na ako lumabas, kaya nanghiram na lang ako ng pera sa aking ina. At ito ang aming mga in-order. Eat well talaga malala ang pamilyang ito. So doon lang natatapos ang ating video na ito. Salamat sa panonood and see you on our next update sa bahay na pinapagawa ng aking ina. Thank you for watching and see you on our next vlog. Bye!
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.